Hello mga kabisdak and welcome back sa ating channel. And for today's video, ayan, isi-share ko sa inyo kung ano nga ba yung hitsura ng aking accommodation ngayon. Pero bago ang lahat, intro muna tayo. By the way guys, sa January ay 5 years na ako dito sa Croatia. So syempre, isi-share ko rin sa inyo kung ano ang hitsura ng aming first accommodation. Doon guys, sa isang bahay, meron kaming ground floor, first floor, at saka yung aming second floor. So kung magtatanong kayo kung ilan kami doon sa bahay, ay 18 persons po kami lahat. So sa room namin, apat kami. Meron din doon na maliit na room, anim sila. Mga double deck po ang mga beds. Ilang medyo guys, crowded talaga sa bahay. After dun sa accommodation na yon, nalipat naman ako dito sa company ko ngayon, which is halos every year, solo ko lang yung aking bahay. Pero last year, yun nga, kung napanood nyo ang una kong videos about sa accommodation reveal, may kasama ako sa room at katabi ko pa mismo sa kama. So, medyo nahirapan ako mag-adjust dun guys dahil ibang lahi. Dahil taga rito ang aking katabi sa higaan. So, napakahirap kumilos. At ngayon nga, i-share ko sa inyo ano nga bang itsura ng accommodation ko ngayon. Tara!
So, ito yung pintuan ng accommodation namin guys. At nabuksan ko na nga yung ilaw dahil medyo madilim dito sa hallway. So, ito yun. Tara, pasok tayo. At ito yung unang room. So, ang kasama ko, kung pansin nyo guys, may mga kalat. Actually, mga gamit nila yan. Ang tatlong kasama ko na dito nilagay mismo sa room na to. Dahil taga-ibang lugar sila. So, malaki tong room na to. Pero take note, isa lang. Solo lang ang nagstay dito sa room na to. Yun nga lang, ang nagstay dito last time is from Serbia. So, umuwi na siya. So, yung mga gamit na nandito, pinaiwan lang yan ni Amo para naman pagbalik ng mga kasama namin, hindi na sila magbitbit pa ng panibagong gamit. Kasi mahirap din kasi mag-travel ng maraming dala-dala.
So ito yung hitsura ng loob ng room na to. Ayan, actually hindi ko talaga pinili itong room na to dahil medyo creepy. Masyadong makaluma guys. So ayoko ng sobrang laki ng mga cabinets at saka yung ceiling ang taas. So tara, sunod nating puntahan ay ang room ko. Katapat lang nitong room na to yung aking room. So ayan, hindi siya kasing laki nitong kabila. So solo ko lang din naman dito guys. Gusto ko to dito dahil warm siya paghapon. Dahil yung sikat ng araw is nakatumbok sa aking wall. So meron din ditong air condition. Ayan, na double purpose yan. Pwedeng heat, pwedeng cold. At meron akong working table. So ito naman yung cabinet ko. Kung pansin nyo, maliliit lang siya compared dun sa kabila. Mas gusto ko to yung abot ko lahat kaysa dun sa kabila na talagang ang taas. Kung napapansin nyo, naka-ready na yung mga gamit ko. Ayan. Yung maleta ko kasi uuwi na ako bukas guys dahil tapos na nga tayo sa ating trabaho. Kaya vacation mode na tayo. At ito naman yung matatanaw mo sa labas ng aking bintana. Garden. At saka yung naka-isolate na room nung housekeeper dito. At ito, may pintuan kami dito na salamin. Ayan, kung medyo naingayan ka na may tao sa living room or sa sala at sa kusina, ayan, sara mo lang to. Itong pinto. At ito naman yung aming dining table. Ayan, malaki siya guys. Pero take note, nung unang punta ko dito last year, nung kahalatian ng season last year, tatlo lang kami. So, tig-isa kami ng room. At dito rin, meron din kaming heater. Di kahoy ito, para siyang pellets ang tawag nila doon. At kung magtataka kayo guys saan, yung isa dito siya sa sala na ginawang room. So this year, apat kami. Isang nagstay dito sa bed na to at saka naman doon sa sofa bed. So sobrang ganda ng ano naman na to. Yung sa may living room. Yun, medyo nga lang old style yung kanilang mga ilaw.
Baka 100 years na tong flat na to. Yung apartment. So, ayan, dito kami nagsasampay ngayon dahil wala naman tao. Palabas naman, meron ditong terrace. Tara guys, samahan nyo ako at buksan natin. So, dito ta sa terasa, sa terrace, ito yung makikita mo. Office ito. At yun naman yung pinaka-main na kalsada doon sa town. Kung kakaliwa ka dyan, papunta ka sa main na town, yung Grad City. Tapos pagkakanan ka, doon naman ang bus station. Tapos itong nasa harapan ng building na to, coffee shop at mga store. Diyan naman, ang labasan naman yan is papuntang dagat. Actually, dyan ako dumadaan papasok sa work. Ayan, kadadaan lang ng Arriva na bus. Sa maganda dito guys. Very comfortable itong bagong accommodation namin na to. Compare doon sa mga nagdaan kong accommodation. So tara, punta tayo ng pinaka-kusina. By the way, meron din sila ditong AC. Ano din to? Warm and cold. So ito naman yung view dito. Ayan, may mga cupboards kami. May mga estante. Tapos meron kaming robot na vacuum. So hindi ka na gaanong mahihirapan sa paglilinis dahil may robot kami. At ito naman yung pinaka-kitchen namin. Ayan, may malaki kaming refrigerator. At ako, nagdala ko ng sarili kong microwave. Kasi mahirap nga naman na talagang init ka ng init sa kalan ng pagkain. At dito meron kaming kalan at ang aming oven. So dito yung mga kasama ko, mahilig sila mag-bake, so nagbe-bake sila. Tapos meron din kaming dishwashing machine. So ito siya. Pero di naman namin ginagamit guys kasi isang pinggan, isang baso lang naman yung gagamitin mo. So nililinis na lang namin manually. At ito naman yung aming toilet. So ayan guys. Dahil ako na lang naman ang gumagamit. Dahil nag-uwian na nga sila. So ito. Modern yung toilet dito. So sink. Siyempre, yan, nakikita nyo ako.
Yan ang aming shower room. So, maganda siya, maluwang. Then, doon sa may pinto na yon naman ang aming laundry area. Tara! So, ito ang laundry area. May washing machine. Meron din kaming oven. Gumagana din yan, guys. At ang aming mga cleaning materials dito na rin. At pag summertime, dyan na lang kami nagsasampay. Ayan o, sa taas. Hinihila-hila lang yan para maging sampayan. So, kung nagtataka kayo kung ano ang purpose nito, heater ito guys. Pero hindi namin ginagamit. Dahil ano, warm naman dito. So, ayun yung water heater namin, malaki. Enough talaga siya sa apat na occupants. So, ayan, kung pansin nyo, may bag pala ako dyan dahil naka-ready na nga akong umuwi. So, mga leftover na food ko yan kasi masisira siya na walang kakain dito dahil isasara naman tong bahay. So, ito yung accommodation namin guys.
And that's all for today, mga kabisdak, mga ka-idol, mga kabayan, lalong-lalo na yung mga nanonood sa akin, nakasubaybay sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong suporta sa aking munting tahanan. At sana po may natutunan kayo or may nalalaman kayo tungkol dito sa Croatia. At kung mga nagbabalak kayo guys, ayan, may mga videos ako regarding kung paano mag-apply, kung ano ang requirements, kung ano ang sitwasyon namin dito sa Croatia. At kung bago ka nga pala sa aking channel, ayan, don't forget to subscribe na rin guys, like and share. And of course, kung meron kayong mga katanungan, kindly comment down below na lang at sasagutin ko yan hanggat kaya ko. And God bless you all. Bye!